Donny Pangilinan nagpakilig sa birthday party ni Belle Mariano. Isang masayang birthday celebration nga ang kasalukuyang nagaganap ngayon, sa pagdiriwang ng ika twenty-third birthday ni Miss Belle Mariano, kung saan ay hindi naman nawala ang kanyang partner na si Donny Pangilinan. Spotted din sa nasabing celebration, ang mga big bosses ng Kapamilya Network at ang team ni Belle Mariano.
Kanta, kanta! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Children's party. Wait, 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 wait. Kanta, kanta! Children's party.
Happy birthday,
Children's party.